Isinagawa sa West Philippine Sea ang ikalabing tatlong multilateral maritime cooperative activity nitong November fourteen at fifteen. Ito'y sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines, United States Indo-Pacific Command at Japan Self-Defense Force. Ayon kay A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, idineploy ng A F P ang B R P Jose Rizal, B R P Antonio Luna at isang A W one five nine helicopter. Kasama namang lumahok mula sa U S Indo-PACOM ang Nimitz Carrier Strike Group na binubuo ng U S S Nimitz, U S S Wayne Meyer, U S S Gridley at U S S Lena Sutcliffe Higbee. Mula sa Japan, lumahok ang J S Akebono at isang S H sixty K Seahawk helicopter. Ayon sa A F P, ang ganitong mga aktibidad ay nagpapatunay ng kanilang determinasyon na protektahan ang karagatan ng bansa at panatilihin ang seguridad sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.